Masasabi mo sa word na utang?
May positive at negative na ano, eh, utang eh.
Para sa akin, utang, syempre may positive, may negative. Pagdating sa negative ang utang, other people kasi nangungutang para sa luxury ng buhay. Yung tipong umuutang sila sa sobra-sobra dun sa kinikita nila. Isa pang masama doon, or negative side ng pang-utang, yung umutang ka at hindi mo na binayaran. Ang pera mo, pera mo. Ang pera ng iba, hindi mo yun pera.
Oo.
Kailangan mong bayaran yon, lalo na pag inutang mo. Okay lang mangutang. So, kung alam mo yung pang-utang mo ay mapupunta dun sa negosyo at ikalalago ng pera mo at ikagaganda ng buhay mo, why not? Kung mangungutang ka para sa luxury lang or mangungutang ka para ikakalago pa ng buhay mo.
Totoo.
Diba?
Kung mag-start ka ng business, hindi kailangan yung ginagawa ng karamihan na buhos ka agad.
Yes, oo.
But you can start small. Kasi di ba yung mga iba, parang ganun na yung tingin ko dati kapag mga negosyo, dapat mangutang ng milyon. Na marami naman negosyo sa labas na pwede ka magsimula ng 100,000 lang. Kaya maganda yung negosyo ba kasi ano eh, online, ang liit ng kapital. Kaya you start small, tapos pag-aralan mo siya, yung parang tumatak sa mga tama na.
Galing nilang mag-design, di ba? Nakakaaliw. Pag ganito ang garden mo, naku, Diyos ko, ang ganda.